Hello mga ka-mushroom. So may meron lang akong babahagi sa inyo na mistake dito sa tanim nila. Kasi kung mapapansin ninyo, dito lang sa side yung mayroong tubo. Papakita ko sa inyo, medyo malakas ng hangin. Yan. Yan lang yung may tubo dito sa sa side. Ayan o. Ayan. Ang ano ko sana, uh, ito lahat ay mayroong tubo. Dito sa side na to, wala na. Kasi ang nangyari, itong mga karton, nakatakip ito kaya madilim. Madilim. Kaya wala kahit isang tumubo dito. Yan o. Maganda yung amag niya. Pero hindi siya nagtuloy oh. So titignan natin, habulin natin to, papabasa ko to sa kanila. Ayan o. So babasahin lamang to, tingnan natin. Puputulin natin yung mga amag niya. So yan yung tendency niya pag puro dilim. Makapal yung amag niya pero walang tubo. So wag ninyong pag ika five days, yan yung ito na. Ito ano, ito na yung walang binhi. Ito na yung walang binhi pero maganda yung amag. Yan o. Ayan. Maganda na yung ano niya, yung gapang niya. So nagkakaroon na rin na ito ng ano, pinheads. Ayan, ganda ng amag niya. Ito buo to, walang ano yan, walang binhi na nilagay tayo. At ano lang yan, sekretong ano, malupit. So ganyan. Pag nagpatubo kayo, uh, buksan ninyo, may liwanag. Huwag alisin niyo yung mga karton na ganyan sa ibabaw. Dapat may tumatagos na liwanag. Hindi siya direct sunlight pero liwanag. Parang ganito. Ayan, liwanag. Ganyan, liwanag. So ganyan. Para sa next ay makapagpatubo kayo. So dito lang sa side yung ano, kasi dito may liwanag dito eh. Pero sa kabila wala. Ayan, may tubo naman dito. Ayan oh. Ayan. Pero yung sa may kabila ay wala. So try natin na i-revive yun. Okay? So yan lang. At sana natutunan kayo dito.